What's up, what's up mga classmates? Mga pagkain dito sa amin na wala kang gagastusin. Siguro meron pero konti. Pasyal muna tayo saglit sa buhay ng kahirapan. Sa akin lang naman, kailangan ko ng skill sets na ganito, to be honest. Dapat marunong ka maghanap ng pagkain na hindi ka gumagastos. Kasi ito ang isaksak mo sa utak. What if biglang magyera yung China at saka U S A? Gago! O, di ba? So wala nang silbi yung kotse mo, wala nang silbi yung mga McDonald's, wala nang ganyan. So paano ka mabubuhay? So that's bahay. Liko ka ng konti and straight out. Ganun lang. Napakalapit lang. Hindi natin puputulin yung footage. Pakita ko lang. Ano kalapit. Ulam na hindi magastos, like nandito lang siya. So ayun, yung mga mga bata. Oh, yan na yan. Yan na yung kinukuha nila. Kapag kasi low tide, eto siya, sobrang init, nagka-crack yung lupa. Tingin-tingin ka lang sa mga crack. So what you need is an ultimate weapon. So eto yung ultimate weapon mo. Gago! Oh, kita niyo siya. Oh, may dala din. Ultimate weapon is stick. So balay ganito siya, yan. Kukunin mo lang siya, yun, tumapon. That's it, ang laki, di ba? Konting talas lang sa paningin kasi magkakulay siya ng lupa. Pero T B H lang, eh, ito, pakita ko lang ha. Kapag sobrang maliit, ganyan, hindi namin kinukuha yan kasi parang child abuse eh.
Lately I've been thinking way too much about whether I'd even call this love. I'm always in my head, you're always on your phone. It never seems to feel right. No plane is in the sky, no help is on the way. I don't know what you want me to say. Can't take another year, can't take another day, can't wait until it feels right.
Check attendance. Pikong. Ha? Apa dyan?
Kung pagkain na rin lang ang pag-uusapan, marami naman talaga eh. Kaso the option becomes limited according to your taste. Kasi kapag medyo maarte yung kasama mo, yeah, hindi ako kakain yan. So, ganon. So instead na may limang putahe, tapos nagyak siya sa apat, isa na lang. Tapos hindi okay yun ha. So maraming pagkain, depende na sa kumakain. Like I said, maraming pagkain. <laughs> Kung pwede lang itong hulihin, di ba? Para mga tuta, pero baboy yan. So sa bukid naman, nakakalat lang yung pagkain. Tara, maghunting tayo ng pagkain dito. Come, Lucky, come. So another hunting, puso ng saging. So merong puso ng saging dito sa malapit, meron din sa kabilang bundok. Oops, kalayo.
Taasan oy!
Saan na pagkuha? Hey, brother. So malapit nang dumilim, kaya target na tayo.
Ay, nagsigig pusing dira, labaya na na.
Oh, last try, last try. Igot na to, bro.
Easy!
Ay, hapit. Na, gamay na lang, nagtawil. <laughs>
Emotional damage!
Palaban tagkawayan kay hapon na.
Eventually.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, magbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a two to be a twinkle star. How, how they care about the batutin.
Fresh na sili pero hindi sa amin. Chard, nangawat may og sili sa inyong silihan.
Darayo.
<laughs>
Dara kita, dara.
Well, eighteen ka buok.
<laughs> Wa kabot oy.
Wala di kaabot. Pakuluan mo lang siya kasama ang lemongrass. Pagkatapos, saute all the way. Gisahin mo kahit anong gusto mong luto, pwedeng pwede siya.
Mapadagat man o bundok, whew, ang mahalaga, grabe, hindi ka madaling mapagod sa paglalakad. At mapadagat man o bundok, always learn to relax. So, ganito lang. Uh, skill level up, naghahanap ng mga libreng pagkain, foraging. So, thank you for watching mga classmates. Bye-bye!